Kung gumamit man sila ng dahas, talagang, well, let's prepare for the worst, no?
Posible talagang humantong sa gyera ang tensyon sa West Philippine Sea. Dalawang war expert na ang nagbabanta niyan kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakakatakot man isipin, pero dahil hindi masakop ng China ang West Philippine Sea sa pang-uuto nito sa Pilipinas ng mabubulaklak nitong salita, idadaan ng China to sa puwersahang militar. Ayon pa sa war expert, kung ako kay Pangulong Bongbong Marcos, iaalerto ko na ang aking buong sangdatahang lakas. Bakit? Kasi ang Pangulo ng China na si Xi Jinping ay naghahanda na sa potensyal na military conflict nito sa West Philippine Sea. Ibig sabihin nito, malaki ang posibilidad na sa anumang oras talaga ay maglunsad ang China ng special military operation sa buong South China Sea. May ilang araw pa nga si Pangulong Marcos para paghandaan ang napipintong digmaan.
Baka magkaroon pa ng mas malala pang insidente sa naranasan natin ngayon. Kumbaga, yung naranasan ngayon ay the worst so far. Pero sa aking pagbabasa ng sitwasyon ay makakaranas pa tayo ng mas grabe pang insidente because if it develops into a military problem, that will really create a violence in the area.
Lahat nga ng mga Pilipino pinaghahanda na dahil hindi papayag ang Pilipinas na ipinakaw sa China ang West Philippine Sea. Binigyan diin noon ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ni katiting na islang mawawala sa ating bansa at handang makipaggera ang Pilipinas para sa West Philippine Sea.
I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory.
Nasa West Philippine Sea nga ang Carrier Strike Group ng Estados Unidos. Kasama dyan ang B-52 nuclear bomber ng US Air Force. Dito mo makikita na committed talaga ang US makipagbakbakan para sa ating bansa. Pangako ni US President Joe Biden, anumang pag-ataking militar ang ginawa ng China ay mag-i-invoke ng Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas. Ibig sabihin nito ay malaking giyera talaga pag nagkataon sa West Philippine Sea.
I want to be clear. I want to be very clear. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Napipikon na nga ang China sa puwersa ng mga Amerikano. Ayon pa sa pinakamataas na opisyal ng Chinese Foreign Ministry, huwag nang subukin ng mga Amerikanong manghimasok sa nagpipintong digmaan dahil sasaktan lang ng Estados Unidos ang sarili nito. Hindi daw magdadalawang isip ang China na gumamit ng military force laban sa US. Yan ay makikigulo ang US sa pananakop nito sa West Philippine Sea.
The U.S. becomes nervous and anxious when it hears the word China. Where is its confidence as a major power? The challenges the U.S. is facing are not China, but the U.S. itself. If the U.S. sticks to suppressing China, it will hurt itself as a result. We cannot condone the misuse of our goodwill or the distortion of maritime law. We protect our rights based on the law and immediately respond to provocative acts by force.
Wala kang makakapagsabi kung totoo ang mga pagbabanta ng Chinese Foreign Ministry. Pero kung ako kay PBBM, iaalerto ko na ang aking armed forces, gaya ng pag-aalerto ni Xi Jinping sa military ng Chinese. Kayo, handa ba kayong tumulong sa AFP pag nagkagera? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.